Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Dating DPWH Assistant District Engineer Brice Hernandez ililipat na sa Pasay City Jail. Congressman Zaldy Co, isa umano sa mga mastermind sa maanomalyang flood control projects. LTO, nag-issue na ng show cause order laban sa tinaguriang BGC Boys kaugnay ng paggamit ng pekeng driver's license para makapasok sa kasino. COMELEC, maglalabas ng show cause order laban sa kontraktor na naging campaign donor ni Senador Escudero. Bilang ng nasawi sa kaguluhan sa Nepal, umabot na sa mahigit 20. At dagdag pensyon ng mga SSS pensioners, epektibo na.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ay araw po ng Miyerkules, September 10, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naging mainit ang sagutan ng mga senador ngayong hapon nang talakayin nila ang tungkol naman sa kustodiya ni dating Assistant District Engineer Brice Hernandez. Pero sa huli, napagkasunduan ng mga ito na ilipat si Hernandez sa Pasay City Jail mula naman sa Camp Crame. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, napagkasunduan nga ng mga senador sa naging sesyon ngayong hapon na ilipat sa Pasay City Jail si dating Assistant District Engineer Brice Hernandez mula sa PNP Custodial Center sa Campo Crame na kanyang kinalalagyan ngayon.
So the motion is to transfer that particular person to the Pasay City Jail.
Pasay City Jail.
Any objection? Chair hears none. Motion is approved. The Sergeant at Arms is hereby directed to transfer Brice Hernandez to the Pasay City Jail as soon as possible.
Pero bago nga mapagdesisyonan ito, naging mainit naman ang talakayan dito.
Colonel Grijaldo. Colonel Grijaldo nagtestify dito sa ating committee. But the following day or the days after, he was required to appear before the Quadcom and he was cited in contempt. Nang siya ay na-contempt, kinulong siya doon. At nang kinulong siya doon, look what happened. Binubombard siya doon, pinupuntahan siya doon at sinasabihan na huwag yung gusto namin na mangyari, gawin mo na para makalabas ka na dito sa kulungan. Hindi nag-give in si Colonel Grijaldo. Kinulong siya hanggang natapos ang 19th Congress. So, Mr. President, sila ay takot sa kanilang ginagawa mismo. Hindi po yan gagawain ng Senado na mag-impluwensya ng resource person. Never pa nangyari yan na mayroong pumunta doon sa baba, tinakot yung nakakulong contempt, cited in contempt na resource person. Gawain nila yan sa House of Representatives. Ginawa nila kay Colonel Grijaldo. Kaya huwag tayong basta-basta bumigay sa kanila dahil we should be independent from them, Mr. President. Hindi natin sila dapat sundin kung anong kagustuhan nila. We have to stand on our own. Thank you, Mr. President.
Po, Mr. President, nawawala ng bisa yung ginawa namin.
Hindi.
Ganun po pala.
He's still in legal custody.
Dapat po, igagalang po kung ano yung aming iniwan.
Therefore, yes, ang iniwan ninyo, cite in contempt and legal custody of the Senate.
Doon tayo magsisimula. Hindi po. Nasa legal custody na po ng ano eh, ng House, ng Senate.
He was still under the legal custody of the Senate.
Kasunod nga nito, minabuti nila magkaroon ng mahigit kalahating oras na suspensyon sa kanyang pagbabalik at maging pagkakasundo na ilipat na si Brice. Nagkaroon naman ng kaunting paalala si Senator Jinggoy Estrada sa Office of the Sergeant at Arms.
Jinggoy Estrada is recognized.
President, I think we have to ask the OSA to be strict in implementing the rules with regard to the visitation hours of a prisoner, Mr. President. No visitors allowed, only immediate members of the family, lawyers, priests, etc., etc.
Lawyers.
Thank you, Mr. President.
Yes, the Sergeant at Arms hereby directed and make a list of those who will visit him.
Sa pamamagitan naman ni Senator Joel Villanueva ay naisama na rin sa record na bagamat ililipat sa Pasay si Hernandez ay nasa Senado pa rin ang jurisdiksyon.
Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, binigyan lang ng 15 araw ang mga Discaya para makapagpaliwanag kung paano nakapasok ang kanilang mga luxury cars at kung nabayaran ba ang mga buwis para rito. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, ang ilan kasi sa mga luxury cars ng mga Discaya ay wala raw sapat na import entry documents at mga entry payments. 8 ay walang import entry permit habang ang 7 naman ay walang certificate of payment. Samantala, iimbestigahan na rin ang 10 mga personnel ng Bureau of Customs para malaman kung papaano nakapasok ang mga naturang sasakyan ng mga Discaya. Bago ito, una nang sinabi ni Nepomuceno na maliban sa mga Discaya, iimbestigahan na rin nila ang mga luxury vehicles ng ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tahasang pinangalanan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na isa umano sa mga mastermind sa maanumalyang flood control projects na kasalukuyang iniimbestigahan sa Kongreso. Samantala, wala pang impormasyon si Magalong na bahagi siya ng binubuong Independent Commission ng Malacanang. May report si Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mula pa noong 2019, hindi na nagpatinag si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa kanyang paninindigan para tapusin ang talamak na korupsyon sa bansa. Sa kapihan sa Manila Hotel ngayong araw, inilahad niya ang bigat ng laban kontra sa sistemang halos naging kalakaran na. Inilarawan niya na ang anomalya sa flood control projects ay isang highly organized crime.
Ang corruption, massive na po. At ito po structural, systemic, and sad to say po that it's already a highly organized crime sa ating bureaucracy.
Dito niya rin tahasang pinangalanan si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na isa umano sa mga mastermind ng highly organized syndicate sa maanomalyang flood control projects. Isa si Co sa mga iniuugnay sa ilang pinakamalalaking kontratista sa bansa.
Isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co, hirap na hirap pa silang banggitin eh. For some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot. Ibig sabihin, it's a public knowledge inside Congress kung gaano ka-powerful yung tao na yan. No? But why is it that they're afraid to mention his name? Why?
Pero ayon kay Magalong, posibleng may mas mataas pa sa posisyon na tunay na utak sa anomalya.
Hindi naman gagalaw yun kung wala.
Siyempre, hindi naman gagalaw yun kung walang pahintulot yung mas mataas sa kanya.
Nang tanungin siya kung sino ito,
Huwag mo na siguro sagutin ngayon.
ayon kay Magalong, sa dami na ng ebidensyang nakalap, dapat may masampahan na ng kaso. Dahil sa oras na may makulong, dito na maglalaglagan kung sino-sino ba talaga ang sangkot sa anomalya.
Once na nag-umpisa na yung nakulong na dyan, maglalaglagan na yan. Sa isa rin, ang ginagawa nila ngayon, nagpu-pool sila ng resources, itong mga politiko, itong mga nagkakasabwatan na sila sa DPWH. Right now siguro, baka nagmi-meeting-meeting na sila, lahat.
Naniniwala si Magalong na ang laban kontra korupsyon ay hindi dapat nakasentro sa gobyerno lamang, kundi sa bawat mamamayan na handang magsalita at manindigan. Kaya naman suportado niya ang panawagan para sa pagbuo ng Independent Commission. Kaninang umaga, may mga ulat na isa siya sa itinalaga ni Pangulong Marcos na bubuo sa three-man Independent Commission kasama si dating Public Works Secretary Babes Singson. Pero ayon kay Magalong,
Ngayon ko lang nabalitaan, iho.
<laughs> So it's not true, sir, as we speak right now.
Ngayon ko lang Wala pa naman.
Wala pa po.
Naman.
Paliwanag niya.
May issue kasi dyan eh, na nire-raise eh. Katulad yung sinabi ni Usec Claire na palagay niya, from her personal perspective, sabi niya kung pwede sa commission dapat walang politiko. Eh, nagkataon naman na politiko ako, so kumbaga parang wala na ako sa qualification.
Pero kung sakali man daw na isa siya sa mga pinili, ay tatanggapin niya ito at handa siyang isumite ang lahat ng mga dokumento kaugnay sa maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Mga kabrigada, samantala, ikinagulat naman daw ni Representative Zaldy Co na nabanggit ang kanyang pangalan ni Magalong kaugnay nga sa mga maanomalyang flood control projects. Muli din niyang itinanggi ang anumang maling gawain.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang tinaguriang BGC Boys matapos umanong gumamit ng pekeng driver's license para makapasok sa kasino. Para sa iba pang detalye sa report, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Nag-issue na ng show cause order ang Land Transportation Office laban sa tinaguriang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys, grupo mula sa Bulacan First District Engineering Office na pinangungunahan nina Brice Hernandez at Henry Alcantara. Itinakda ang pagdinig sa September 12 para pagpaliwanagin ng grupo hinggil sa umano'y paggamit ng pekeng driver's license card upang makapasok sa kasino. Posibleng masampahan ng kasong falsification at paggamit ng pekeng dokumento ang mga sangkot.
September 12, yung hearing natin on this, no, pinashow cause natin yung BGC Boys, no, to explain kasi sasampahan din natin ang kaso yan eh. Falsification, use of falsified documents, and all that.
Hindi lang ito simpleng paglabag ayon kay Mendoza dahil kailangan ding matukoy kung saan nanggaling ang mga pekeng ID. Maaari rin daw humantong sa perpetual revocation o tuluyang pagbawi ng kanilang driver's license kung mapatunayang peke nga ang mga lisensya.
Well, the minimum is revocation of yung authentic license nila, yung mga pinakagrabe, criminal action. But we would need more, kailangan namin kunin all the pineke nila for falsification, pero use of falsified document, dun sila pwede kulong.
Sa ngayon, photocopy pa lamang daw ng mga pekeng driver's license ID ang natatanggap ng tanggapan ni Mendoza.
Wala pa yung actual. All we have is a photocopy clip. So yung falsified document, baka di na masampa kagad, pero use of falsified document, kung talagang ginamit yan sa casino.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ibinahagi naman ni COMELEC Chairman George Garcia sa naging ambush interview sa kanya na maglalabas ang COMELEC ng show cause order laban naman kay Lawrence Lubiano ng Centerways Construction. Matatandaan po na isa ang kumpanya ni Lubiano sa top 15 list ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakakuha ng malaking halaga ng flood control project. Maliban pa roon, inamin din niyang nag-donate siya ng 30 million pesos para sa kampanya ni Senador Chiz Escudero. Ayon kay Garcia, si Lubiano ang una pa lamang sa 52 pang contractors na hihilingin nilang magpaliwanag. Sa kabilang banda, tiniyak naman ni Escudero na handa siyang tumalima sa anumang magiging utos sa kanya para maipakita na hindi siya lumabag sa anumang batas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, House Leader nilinaw na walang papalitang speaker. Miyembro naman ng National Unity Party, nag-resign matapos umanong paratangan na nagpapaikot ng lagda para patalsikin si Speaker Martin Romualdez. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang magaganap na palitan ng liderato sa Kamara. Ito ang paninindigan ni House Deputy Speaker Paolo Ortega V sa gitna ng umuugong na sabi-sabi o intriga na may plano umanong patalsikin si Speaker Martin Romualdez. Sa panayam kay Ortega, sinabi nitong nagkaroon ng party leaders meeting kaninang umaga, ngunit walang kinalaman sa pagpapalit ng speaker, kundi sa pagpapatibay ng panukalang pambansang budget at priority legislation ng Administrasyong Marcos. Nananatili anyang matatag at nagkakaisa ang mga miyembro ng Kamara. Sa naturang pulong, Present sina Speaker Romualdez at House Majority Leader Sandro Marcos, pati na ang deputy speakers at political party leaders. Iginiit ni Ortega na nagsimula ang mga chismis bago pa mag-convene ang 20th Congress kung saan may mga tinatawagan umanong kongresista. Ang mga tumatawag ay ginagamit umano ang pangalan ng mga boss, ngunit mahirap maniwala kapag sabi-sabi lang. Samantala, sa hiwalay na panayam, kinumpirma ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga na nagbitiw na siya bilang miyembro ng National Unity Party. Ibinahagi ni Barzaga na pinaratangan di umano siya ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na nagpapaikot ng lagda o signatures ng mga mambabatas para mapalitan si Speaker Romualdez. Giit ni Barzaga, wala itong katotohanan at inirekomenda niya lamang sa partido na huwag nang ipagtanggol ang reputasyon ng Kamara, partikular na si Romualdez. Hindi kasi umano imposible na may kinalaman si Romualdez sa mga maanomalyang flood control projects, kaya nais niyang maimbestigahan din ang House Leader. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umabot naman sa 22 katao na ang nasawi sa patuloy na tensyon dyan po sa bansang Nepal. Ito nga ay matapos ang marahas na pag-disperse ng mga otoridad sa mga kabataang nagpuprotesta laban sa korupsyon at ipinatupad na yung social media ban. Karamihan sa mga biktima ay nasawi noong Lunes, September 8 matapos gumamit ng mga live ammunition, rubber bullets at water cannons ang mga security forces upang buwagin ang mga rallyista. Umabot din sa daang-daang katao ang nasugatan. Nagbitiw na rin sa pwesto si Prime Minister KP Sharma Oli habang patuloy naman ang panawagan ng mga human rights group para sa investigasyon.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon na sinimulan na ng Department of Justice ang pagsisilbi ng subpoena laban sa negosyanteng si Atong Ang, aktres na si Gretchen Barretto at 60 iba pang individual na iniuugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Bahagi ito ng nakatakdang preliminary investigation kaugnay ng mga reklamong inihain ng mga pamilya ng mga biktima. Kabilang sa mga kasong isinampa ang multiple murder, kidnapping with serious illegal detention at iba pang mabibigat na paratang. Ayon sa DOJ, nagpapatuloy ang proseso ng pagbibigay ng subpoena upang masiguro ang pagdalo ng lahat ng mga respondent sa gagawing investigasyon.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Eto naman mga kabrigada, magandang balita dahil tinugunan na ng pamahalaan ang matagal ng apila ng mga SSS pensioners na taasan ang kanilang monthly contribution.
Kasabay kasi ng ika-68 SSS Anniversary Celebration, inilunsad din ng Pangulo ang 2025 SSS Pension Reform Program. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Epektibo na simula ngayong buwan ang mas mataas na halaga ng matatanggap na pensyon ng mga pensioners ng Social Security System o SSS kasunod ng formal na paglulunsad ng Pension Reform Program ngayong araw. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ceremonial launch ng programa na inaasahang magbebenepisyo sa mahigit 3.8 million pensioners. Sa ilalim ng reform program, makakatanggap ng annual increase o taunang dagdag sa pensyon ang mga pensioners kada Setyembre mula ngayon hanggang taong 2027. 10% increase ang aasahan ng mga retirement and disability pensioners, habang 5% para sa mga death and survivor pensioners. Sa datos ng SSS, mahigit 2.5 million ang populasyon ng mga retirement pensioners, mahigit 100,000 sa mga disability pensioners, habang 1.1 million ang mga survivor pensioners. Ayon kay SSS President and CEO Ruben De Claro, tugon ng Pension Reform Program sa panawagan ng mga miyembro na taasan ang halaga ng pensyon at bunga ng masusing review ng pondo para maisakatuparan ang direktiba ng Pangulo. Sa mensahe naman ni Pangulong Marcos, sinabi nitong layunin ng bagong SSS Pension Reform Program ay hindi lamang dagdag benepisyo, kundi pagkilala sa panghabang buhay na sakripisyo ng bawat manggagawang Pilipino. Anya, ang bawat pisong kontribusyon ng mga miyembro ay bunga ng pawis, pagsusumikap at dedikasyon, kaya tungkulin ng pamahalaan na tiyaking may maaasahang ginhawa sa oras ng kanilang pagreretiro.
Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng SSS, itinaas natin ang pensyon sa ilalim ng SSS Pension Reform Program. Kailangan na kailangan natin gawin ito bilang pasasalamat sa ating mga kababayan na buong buhay na naglilingkod, nagtatrabaho para sa ating bansa. Simula nung unang araw ng Setyembre ng taong ito, itinaas na natin ang inyong buwanang pensyon. At taon-taon, ito'y tataas hanggang 2027 na walang dagdag na kontribusyon mula sa mga miyembro ng SSS.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of